Negra. O, Nena. Pabili nga muna akong dalawang sardinas yung Youngstown. Dalawang sardinas? Teka. Oh. T7 lahat. Ay, wala pala akong dalang pera dito, Negra. Ha? Wala kang dalang pera? Kasi na aga-aga pa eh. Mamaya lang abot ko ha. Sige na, bigay mo agad ha. Wala pa akong buena mano eh. Salamat. Ito si Nena. Budol eh. Huwag kang mag-alala, kapatid. Papakilala kita kay Kapitan para gawin ka ring tanod nun. Salamat, Kambal, ha. Support mo sa akin. Oh, Daddy Finger. O, Nena. Balita ko, tatakbo kang kagawad, ah. Oo, tatakbo akong kagawad ng barangay natin. Hmm. Naku, huwag ka mag-alala. Support ka namin ni Negra, pati ni Paring. Kung ay pinag-usapan namin dito noong nakaraan. Talaga, supportahan niyo ako ni Paring tsaka ni Negra. Naku, maraming salamat. Kahit papaano, dagdag din kayong boto sa akin. Naku, maraming salamat. Sino yung kasama mo? Si ano yan, si Fingerprints. Palayaw niya, Fingerprints. Fingerprints? Hello, nice meeting you. Hello po sa inyo. Tibo din kagaya ko. Member kami ng LGBT ng kambal ko. Ay, oo, kakambal mo? Hello, nice meeting you. Saan kayo pupunta ngayon? Ah, punta kami doon kay Kapitan. Meron kaming meeting. Kay Kapitan. Dahil nga nalalapit na nga yung pasukan, balak namin bantayan yung mga bawat gate ng paaralan. Kasi nga, mahirap na magkagulo, mga kabataan ngayon. Konting tingin lang, away na agad. Eh, kami mga tanod ang siyang re-responde. No, babantay namin para makaiwas sila sa gulo. O sige, ingat. Support kita, Daddy Finger. Nice meeting you, Fingerprints. Nice meeting you po. Sige. Salamat, ah, Nena. <laughs> Magandang araw po, Kapitan. Bakit po kayo nagpatawag? Nagpatawag ako ng meeting, Daddy Finger, kasi nga tayo ay susuporta sa mga mag-aaral. No, tayo magbabantay sa kanilang pag-uwi ng paaralan kasi minsan kapag uwi na ng mga bata, doon nagkakaroon ng riot, tayo magbabantay. Kaya lang, kulang pa ako ng isang tanod. Kailangan ko kahit man lang isa. At tama-tama po, nandiyan po yung kapatid ko. Si, ayan po, galing po probinsya yan, Kapitan. Si Fingerprints po. Kambal ko. Ha? Magandang araw po, Kapitan. Nice meeting you po. Ba, kaganda ng pangalan ng kapatid mo, ng kambal mo. Ikaw, Daddy Finger, ito, Fingerprints. <laughs> Ang galing. So, pwede ka na mag-umpisa. Kukunin ko na to, ha. Support ka sa gagawin namin na huwag ka mag-alala, meron ka naman kahit papaano allowance sa gagawin mong tulong sa ating barangay. Naku, marami pong salamat. Magkakatrabaho na ako, <laughs> Kapitan. At kahit papaano, pag nag-stay ako dito sa bahay ng kapatid ko, eh, meron po ako may aambag sa gastusin.
Welcome. O, sige, salamat sa inyo ha. Basta bukas, kita-kita tayo. Umpisa na ng pasok bukas eh. O, sige, Kapitan. Salamat po. Tutulong po kami sa iba pa mga tanod sa mag-assist sa mga bata doon bago sila mauwi galing school po nila. Sige po, Kapitan. Maraming salamat. Kakatrabaho yung kapatid ko. <laughs> Sige po, Kapitan. Sige, salamat. Salamat po. Gandang pangalan. Daddy Finger Fingerprints. Kambal pa. <laughs>